Come on girls, hurry up! Nandito tayo ngayon sa daan, sa crossing. Tatawid natin tong uh, herd three. Herd three, yan. Galing silang kumain sa feed pad. Yan. Tinutulak ni Jun. Nandun sa loob ng feed pad si Jun. Kailangan kasi tumayo dito sa daan. Pagka tumatawid sila ng daan at lumiliko ng daan dito sa gilid ng daan. Ayan. Diyan sila dadaan. Sa loob ng bakod na yan. May race. Daanan yan. Puro na lang daan. Ayan. Sa highway. Pupunta sila dun. Doon sa lagpas sa puno na yon. Yun, yun, yun. Yung puno na yon. Yun. Malapit sa bahay ni June. Ayan, ayan. Sila pupunta. Pag di ka tumayo rito, babaybay sila ng daan. Akala, doon din ang daan. Sa dadaanan nila. Ayan. So, babantayan natin ito hanggang sa matapos ang last cow. Ando si Jun, tinutulak ni Jun. Hurry up, Jun! Ayun, doon, ando si Jun. Tinutulak niya. Ah, it's about lunch time na. Almost twelve. Come on, girls, hurry up! So magtataktak na naman ng pakain ng aming boss. Kasi ang boss namin ang uh, nagtataktak ng pakain. Siya ang uh, operator namin dito sa pakain. Lagi siya ang uh, nagbibigay ng pagkain sa feed pad. Siya aming tractor operator. Ayan. Mawawala siya ng trabaho pag di siya nagpakain. Hindi siya, wala na siyang gagawin. Come on, girls, hurry up. Hey! Hey! Come on! Come on! Good girl. Good girl. Hurry up! Nilalabas ni Jun yung uh, penicillin. Nandun sa kwan. Nandun sa loob ng feed pad.
Si Kevin at saka si Nigel. Ayan sila na galing nagpakain ng guya. Dadaan sila. Come on, girls, hurry up. Kukuha siya ng apple. Kukuha ng apple. Ah, gutom sila. May apple po dyan sa daan. Ayan, oh. Daming bunga, oh. Hinog na. Ready to harvest na yan, oh. Dami. Punong-puno ng bunga. Walang, kami lang kumakain yan. Walang may gusto. Ah. Hey! Ayun na! Hey! Get back! Hey! Hey! You fucking cow! Hurry up! Ata, ayan ang sinasabi ko, babaybay ng daan. Nalingat ka lang ng konti. Hey! Come on, girls, hurry up! Shh. Move it! Shh. Shh. Come on! Walk up! Shh. Kabagal ninyo. Come on, hurry up! Shh. Come on! Alright guys, tulak ko lang yung dulo. I'll see you guys around.